Mahilig ang akong asawa o TDK. Tadjak, dalakambras. Mayong adlaw ka di mo DJ Sam, ingon mana sa imuha mga suking tigpaminaw. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Igoy. 28 anyos ko og nagpuyo lang din hi sa Mindanao. Nakaminyo ko DJ Sam o ex-army. Miundang lang ang akong misis kay lagi nagbuntis man siya 36 anyos na ang akong asawa DJ Sam o duha ka mga anak. Akong asawa, naana lang siya sa panimalay namo karon o ako na lang ang nangita kay lagi, gusto na akong mag-focus sa among mga anak o panimalay ang akong asawa. Ubus sa usaka kondisyon niya. Sundo na ako tanan niyang gusto. Kay kondili, dila radaw ang wailabud na ako. Misugot na lang po ko DJ Sam, dihang naghatag siya sa kondisyon. Kay dili ko gusto og daghan og diskusyon. Samok na. Apan doon na po'y mga time nga matintal ko sa mga kauban ako sa trabaho anang inom. Usa ko ka sir DJ Sam. Usahay, pawala lagi sa abog, maunang mag-inom-inom dyan ni. Maunang usahay DJ Sam, hubog ko nga mo uli. Wajod na'y sipyat inig uli na ako tadyakan jud ko anak niyag taman o gambrason. Matagbaw in taon kong panagang DJ Sam. Di ko undangan hangtod gadi di kumuloko sa kasakit. Dili na good abdan o buntag DJ Sam. Mahuwasan ako sa kahubog tungod sa kulata sa akong asawa. Human ana, dito dayon ko niya patulgon sa gawas ilawom sa among abuhan. Kay naaman may dirty kitchen na DJ Sam o magbanig in taon kong sako. Army style jud ang dinadana sa akong misis. Ginasungog ko sa akong mga kauban di Sam nga under di lagi daw ko. Mabalan man na nila kay picturean man ko niya o isend dayon sa mga GC DJ Sam. Ipaabot niya sa akong mga kauban ang nahitabo. Maong sa sunod, kung agdahon pa ko nila, konsensya na daw nila. Kay kaibaw na silag unsay dangatan ako. Dunay kausa DJ Sam na emergency gidintawon ko. Giduslak ba naman ko ulo sa palwa? Dihang nahubog ko, ug maayong pagkaduot sa akong kutukuto DJ Jay Sam. Nawadaan kong malay ni Addo nga time. Dakugid po kayo kong sala sa akong asawa ni Addo nga time. Nasakpan man gud niya sa GC DJ Sam nga nagdiscuss ang akong mga kauban nga lalaki nga nagamit lagi migbabay diya sa Dublin sa Tagum City dihang na-assign mi didto. Three days ko ni Addo sa hospital, DJ Sam. Maong perti ginakong pagkatagama. Apa na akong dako kaayo nga problema karon? Kay nabuntisan na ako ang akong kauban. What? DJ Sam, klaruhan ng nakuha nga wa, yun may relasyon ani. Hubog raming duha ni Addo nga time. Nag-outing mangod mi kausa sa beach DJ Sam o ka isa radyo to sa amo sa cottage mi naglayog. <laughs> Mao problema karon kay gihadlok ko niya nga i-chat daw niya ang akong asawa kung ugaling dili na ako siya panindigan o kung dili daw na ako atubangon ang iya mga ginikanan sunod bulan. Gihadlok pud ko niya DJ Sam nga ipabarang daw mi kay daghan daw siya gaila nga mamarangay. Mao na ako ang ginaka karon DJ Sam naglibog ko unsay buhaton. Maunang tambagi daw ko ninyo be, kaya wala na ko'y tulog tungod aning kalakihan ni. Eh. Palihog lang kay basahon ko na tanan sa comment section. Imong sender DJ Sam, Egoy.